Walang kupas at napakaganda pa rin na si Gretchen Barretto, bising-busy sa paghahanda ng kanyang susuotin kahit naka-t-shirt at jeans lang ito, super ganda pa rin niya.
Look at me sometimes like all you want to do is run.
At narito ang kanyang final look na talaga naman mapapawaw ka sa kanyang ganda at kaseksihan. At makikita ring may hawak ito na maliit na gold handy bag. Nakasuot ng malaking gold earrings si Greta at Prada brown crop top at pinapartneran niya ito ng kulay gray na pants.
But if you don't wanna tell me
Samantala sa binyag naman ng kanyang apo, makikita rin ang kasuotan ni Greta na white dress na may colorful na senturon na talagang nababagay rin sa kanya.
It's getting hard to talk to you, and I'm the only
Kasama ang kanyang matalik na kaibigan at parehong napaka-fashionista, nagpunta ng ibang bansa ang dalawa at halatang nag enjoy sila doon.
There are the things I want to know.
At pag magkasama ang dalawa, hindi mawawala ng magkaibigan na ito na mag-shopping sa mga mamahaling bag store.
You don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go.